Assalamualaikum mga kabayan. Pasko, shirk. Pakikibahagi sa Pasko, pakikibahagi sa shirk. Ang unang nagdeklara ng ika-25 ng Disyembre bilang petsa umano ng kapanganakan ni Isa o Hesus ay si Sextus Julius Africanus, pumanaw noong 240 AD, isang Kristiyanong manlalakbay at mananalaysay. At ang unang naitala na nagdiwang ng Pasko sa naturang petsa ay si Constantine, pumanaw noong 337 AD, ang unang Kristiyanong emperador ng Roma. At batid nating lahat na ipinagdiriwang ng mga Kristiyano ang Pasko bilang paggunita sa kapanganakan umano ni Isa (Alayhi Assalam), na siya umano ang Panginoon na ipinanganak o nagkatawang tao upang magbayad sala sa mga kasalanan ng sangkatauhan. Ibig sabihin, ang pagdiriwang ng Pasko ay pangrelihiyon na pagdiriwang na isinasagawa ng mga Kristiyano. Kung kaya, mariing ipinagbabawal sa Islam ang pakikibahagi sa pagdiriwang na ito. Bagamat, wala namang talagang batayan na ang ika-25 ng Disyembre ang siyang kapanganakan ni Isa (Alayhi Assalam), sa Islam man o sa anumang aklat na kanilang pinanghihim. Kaya bilang mga Muslim, hindi tayo nagdidiriwang ng Pasko at ang paggagawa nito ay haram at malaking kasalanan, isang shirk.